Masasabing napakaswerte ng babaeng si Megan sa kanyang mga magulang dahil parehas ngang professional ang mga ito sa mga trabaho nito, sapagkat ang daddy nga ni Megan ay isang magaling na abogado, samantalang ang kanyang mami naman ay isang doktor. Kaya dahil doon ay madalas ngang pag-usapan ang kanyang mga magulang kung kaninong yapak nga raw susunod itong si Megan. Kaya naman tinanong nila ito. "Anak, Megan, pag-igihan mo ng mabuti ang pag-aaral mo ha, para kapag nakapagtapos ka, ay magiging katulad mo rin kami ng mami mo. Pero matanong lang kita Megan, ano ba ang kukunin mong kurso? Kapag nagkolehiyo ka na, ano ang gusto mong maging trabaho kapag nakapagtapos ka na? Gusto mo bang maging isang abogado katulad ko? O gusto mong maging isang doktor katulad ng mami mo?" Sa tanong ng kanyang daddy, ay hindi naman nila inaasahan ang magiging sagot ni Megan sa mga ito. "Opo daddy, hindi ko po pababayaan ang pag-aaral ko. At ang kukunin ko pong kurso kapag ako ay nasa kolehiyo na ay entrepreneurship. Ayaw ko pong maging abogado katulad nyo, o kaya naman po ay maging isang doktor katulad ni Mami. Dahil balang araw po ay gusto ko pong maging isang negosyante." Ikinagulat nga talaga ng kanyang mga magulang ang sinabi ni Megan dahil hindi raw nila inaakala na ganito pala ang gugustuhin nito. Akala nila ay susunod ito sa kanilang yapak, pero kahit ganoon pa man ay naging masaya pa rin sila sa kagustuhan nitong si Megan at sinusuportahan nila sa abot ng kanilang makakaya. Nagdaan nga ang ilang taon at ngayon ay isa na ngang college student itong si Megan. Kagaya ng sinabi niya sa kanyang mga magulang ay kinuha na nga niya ang kursong entrepreneurship para masimulan na ang kanyang pinapangarap. Subalit hindi pa nga nakakapagtapos ng pagkokolehiyo itong si Megan ay agad na nga niyang sinimulan na magtayo ng sarili niyang negosyo dahil na rin kasi sa yaman ng kanilang tinataglay ngayon ay malaking allowance rin ang ibinibigay sa kanya ng mga magulang niya. Ngunit hindi nga ito ginagastos ni Megan para sa mga luho niya dahil mas pinipili niya itong ipunin at ngayon nga ay mayroon na siyang kakayanan para makapasok sa industriya ng pagnenegosyo. Ngayon ay nagawa ni Megan na makapagpatayo ng 5 maliliit na bahay para gawing paupahan. Alam kasi ni Megan na ang perang ginastos niya para dito ay babalik din sa kanya at mas lalaki pa. Kaya 2 taon lamang din ang makalipas ay nabawi na nga ni Megan ang kanyang perang pinangpuhunan. Hindi lamang iyon dahil kumita na rin siya dito ng malaking pera at patuloy pa rin siya sa pagdagdag ng mga paupahang bahay para mas lumaki ng lumaki ang kanyang kinikita. Sa ginagawang ito ni Megan ay namamangha talaga sa kanya ang mga magulang niya. Nagagawa nga kasi niya na pagsabayin ang pag-aaral at pagnenegosyo kaya hindi sila makapaniwala. Sapagkat kahit nag-aaral pa lamang itong si Megan ay nagawa na nitong magkaroon ng matagumpay na negosyo.
Nagdaan ulit ang isang taon kung saan muli na namang nakapag-ipon ng napakalaking halaga ng pera itong si Megan. Ang mga pera nga kasing ito ay mayroon talaga siyang pinaglalaanan na noon pa niya gustong makuha. Ngunit kulang pa ang pera niya para magawa ito. Isang araw, habang magkakasama sila Megan at ang kanyang mga magulang sa kanilang bahay, ay doon na nga kinausap ni Megan ang mga ito para humingi ng pabor. "Mami, Daddy, mayroon po sana akong gustong hilingin sa inyo. Malaki na po ang perang naiipon ko ngayon pero kulang pa po kasi iyon para makapagpatayo ako ng sarili kong mall. Gustong gusto ko po iyon na mangyari dahil kapag nagawa ko po iyon ay alam kong mas lalaki pa ang kikitain ko dahil sa dami ng mga rerenta sa mall na iyon. Kung ayos lamang po sa inyo ay pautangin niyo po sana ako ng malaking halaga ng pera at pangako po na babayaran ko yun sa inyo kapag nabawi ko na ang puhunan ko doon." Sa mga oras na iyon ay napakasaya talaga ni Megan nang pumayag nga ang mga magulang niya sa gusto niyang mangyari. Pinautang nga siya ng mga ito para mangyari ang kanyang gustong gawin dahil susuportahan nga raw siya ng mga ito hanggang sa kaya nila. Matapos ang ilang buwan ay tuluyan nang naipatayo ni Megan ang mall na gusto niya. Maraming mga tindahan na rin talaga ang rumerenta sa mall niya kaya napakasaya talaga ni Megan nang makuha na niya ang matagal na niyang pinapangarap. Sa kabila noon, ipinagpatuloy pa rin ni Megan ang kanyang pag-aaral at sinisigurado niyang hindi pa rin niya ito pinababayaan. Ngunit ang kanyang mga kaklase nga ay walang kaalam-alam na itong si Megan pala ay isa na ngang matagumpay na negosyante dahil kahit marami ng negosyo si Megan na pinapatakbo ay hindi niya ito pinagyayabang sa ibang mga tao. Samantala, sa eskwelahan ni Megan ay mayroon isang lalaking kaklase niya na nagngangalang Carlo. Matagal na itong mayroong gusto sa kanya na simula noong unang taon pa lamang nila sa kolehiyo ay nagkagusto na ito sa kanya. Alam ni Megan na isa nga ring mayaman itong si Carlo. Hindi man daw ito kagwapuhan kagaya ng ibang mga lalaki, ngunit hinahangaan pa rin ito ni Megan dahil nakikita niya rito na nagpupursige ito sa pag-aaral para matuto ng mga kaalaman pagdating sa mga negosyo dahil parehas nga sila ng kursong kinuha. Dati ay hindi nga ito pinapansin ni Megan dahil gusto niyang makatulong muna siya sa kanyang mga magulang bago siya pumasok sa isang relasyon. Ngunit dahil may kaya na naman daw siyang patunayan sa kanyang mga magulang, ay doon na rin niya pinagbigyan si Carlo na ligawan siya nito dahil sa pangyayaring iyon. Isang araw, nagulat na lamang si Megan na bigla siyang ayain ni Carlo na makipag-date sa kanya at pumayag rin naman dito si Megan. Ilang saglit pa, habang kumakain sila sa isang restaurant, ay nagtanong nga si Carlo. "Megan, bukod sa pag-aaral, ano pa ba ang ibang mga ginagawa mo?" Sumagot si Megan rito at sinabing, "Pagtapos ng klase ko ay pumupunta naman ako sa mall. Madalas kasi akong mag-shopping doon."
Kaya nga ganito ang sinabi ni Megan rito ay gusto niya itong subukin dahil mayroon nga siyang planong gawin para malaman talaga ang ugali ni Carlo. Araw ng Biyernes, kinahapunan, pagkatapos ng klase nila Megan, ay inaya nga niya si Carlo. Carlo, tara sa mall bukas at mag-shopping tayo doon. Pagkatapos ay kumain na rin tayo doon ha. Wala naman tayong pasok bukas eh. Natuwa nga si Carlo nang si Megan na nga ang mag-aya sa kanya, kaya naman kagad itong sumang-ayon sa kanya. Kinabukasan ay nagtungo na nga si Carlo sa mall kung saan nila napag-usapan na magkita ni Megan. Ngunit kalahating oras na nga siyang naghihintay roon ay wala pa rin si Megan, kaya naglakad-lakad na muna siya para tumingin ng mga pwede nilang bilhin mamaya kapag magkasama na sila ni Megan. Pero habang naglalakad si Carlo at tumitingin-tingin sa mga tindahan doon, ay nagulat na lamang siya nang makita niya si Megan na nasa loob ng isang tindahan at nakasuot ng uniforme na pang isang sales lady. Kaya naman kaagad niya itong nilapitan. Megan, kanina pa kita hinihintay. Nandito ka lang pala. Pero teka, bakit ganyan ang suot mo? Magkakatulad kayo ng mga sales lady rito. Ipinakita nga ni Megan na nagulat siya nang makita niya itong si Carlo. Carlo, pasensya ka na kung napaghintay kita. Sa totoo lang kasi ay nagtatrabaho ko rito bilang isang sales lady para magkaroon ng konting kita. Patapos na rin naman ang oras ng trabaho ko ngayon, pero naabutan mo pa ako rito. Nakakahiya tuloy na malaman mo na nagtatrabaho ako dito. Gusto mo pa rin bang makipag-date sa akin ngayong nalaman mo na ganito na ang ginagawa ko? Subalit hindi naman inaasahan ni Megan ang sasabihin sa kanya ni Carlo. Ano ka ba, Megan? Bakit naman kita titigilan dahil nalaman kong isa kang sales lady? Marangal ang trabaho na yan, kaya susuportahan pa kita dyan. Huwag kang mag-alala dahil yung mga gusto mong bilhin ngayon ay ako na ang magbabayad. Huwag mo nang gastusin ang sinweldo mo sa trabaho mo para hindi na yan masayang. Ilaan mo na lang yan sa mga mahalagang bagay at ako na ang bahala sa lahat ng magiging gastos natin ngayon. Ang buong akala ni Megan ay pandidirihan siya ni Carlo kapag nalaman niya kung ano ang trabaho niya. Ngunit mali nga siya ng inaakala sapagkat tinanggap pa rin siya nito ng buong buo at naramdaman niya ang pagiging maawain nito dahil nag-alok pa si Carlo na ito na ang bahala sa lahat ng magiging gastos nila ngayon. Ilang saglit pa ay hindi na nga nila tinuloy pa ang pagsa-shopping dahil nag-aya kaagad itong si Megan na kumain. Pero paglabas nila ng mall ay binati nga si Megan ng isang security guard doon. Ma'am Megan, mag-ingat po kayo. Nagtaka talaga si Carlo sa sinabi nito kaya napatanong siya dito. Aba Megan, kilala ka pala dito sa mall na ito eh. Baka may hindi ka sinasabi sa akin ha? Muli namang nagsalita ang security guard. Pare, ikaw lang yata ang hindi nakakakilala kay Ma'am Megan eh. Siya ang may-ari ng mall na ito. Hindi mo ba alam? Gulat na gulat talaga si Carlo sa sinabi ng security guard na ito.
At nang makarating na sila sa restaurant kung saan sila kakain, ay nagtanong nga ulit si Carlo. Ano yung sinasabi ng guard kanina na ikaw raw yung may-ari ng mall? Hindi ba't nagtatrabaho ka lang doon? Dito na nga inamin ni Megan ang tunay niyang pagkatao dito. Carlo, ako talaga ang may-ari ng mall na iyon at sinubok lang kita para malaman ko ang tunay mong intensyon sa akin. Nakilala ko ang may-ari ng tindahan kung saan mo ko nakita kanina at kinausap ko siya para magawa ko ang pinaplano ko sa'yo. Pero nalaman ko na napakabuti mo talaga dahil tinanggap mo pa rin ako. Huwag kang mag-alala, sagot ko na ang kakainin natin dito ngayon. At tungkol naman sa panliligaw mo sa akin, dahil napatunayan mo na ang sarili mo sa akin, ay sinasagot na kita. Magkahalong pagkagulat at pagkakilig ang nararamdaman nitong si Carlo sa mga oras na iyon. Hindi niya inaasahan na napakayaman pala ni Megan, pero hindi niya rin maitago ang kanyang pagkakilig dahil sinagot na nga siya nito. Kapag nasa eskwelahan sila, ay nakatuon ang kanilang pansin sa pag-aaral at kapag nasa labas naman sila, ay makikita mo ang pagkasweet nila. Tinulungan ni Megan si Carlo na maitayo ang unang negosyo nito at napakasaya nila dahil parehas nga sila ng pangarap sa buhay na maging isang matagumpay na negosyante.